Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Higit isang linggo mula nang magsimula ang election period para sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections, isa na namang incumbent barangay official ang patay sa pamamaril sa Taal, Batangas. Kinilala ang biktima na si Erasmo Hernandez, 59 years old, na chairman ng Barangay Poblacion Zone 10. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nakatayo si Hernandez sa barangay office nang pagbabarilin ng armadong kalalakihan na sakay ng motorsiklo. Naisugod pa sa ospital si Hernandez pero idineklara itong dead on arrival. Inanunsyo mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahandaan ng Pilipinas para sa ASEAN Summit sa 2026. Sinabi ito ni Pangulong Marcos sa pagbubukas ng 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Iginiit ng Philippine President na umaasa siya sa suporta ng mga bansang kasapi ng ASEAN para na rin aniya sa kapayapaan, seguridad, katatagan at kaunlaran ng rehiyon. Sa pagtatapos ng pagpupulong ngayong taon ay isasali ng Indonesia ang susunod na chairmanship ng ASEAN Summit sa bansang Laos. Sa pagtupad sa kanyang tungkulin, nasawi ang isang tauhan ng Philippine Coast Guard sa isang rescue operation sa Barangay Halog East, Tubao, La Union. Kinilala ang nasawi na si Coast Guard Petty Officer 3rd Class o PO3 Ponciano Nisperos, miyembro ng Special Operations Group Northwestern Luzon, na kasama na rumisponde sa drowning incident sa Sitio Daeng. Ayon sa ulat, tumawid si Nisperos sa safety line sa kabilang bahagi ng ilog para iligtas ang biktima sa pagkalunod, pero nawala ng balanse at nakabitaw sa lubid kaya tinangay ng rumaragasang tubig. Sinubukan pa itong iligtas at nang ma-recover ay agad na dinala sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.